Hi guys! So magluluto na naman ako ngayon ng dinner namin. So may dala si dading isang kilong pusit. Tamang-tama at nakachempo siya ng sariwa talaga na pusit. Then hinugasan ko na nga siya at tinanggalan ko siya ng plastic sa likod at saka yung kanyang nguso. Yung kulay itim ba na nasa bunganga niya, at pagkatapos hinugasan ko siya ulit at pinatulo ko muna siya. And then hiniwa ko naman yung kamatis. So isang kamatis ang ilalagay ko dito. So pwede naman walang kamatis na sa inyo, no? Depende yan sa trip nyo. So maglalagay ako ngayon ng kamatis sa aking adobong pusit. Syempre, naghiwa na din ako ng sibuyas kasi hindi talaga yan nawawala sa ating niluluto. So pagkatapos ko nga siyang hiwain, nagpainit na din ako ng kawali. Syempre, magluluto na tayo at nung mainit na ang kawali, naglagay na ako ng kaunting mantika. Inuuna ko talagang ginigisa ang sibuyas. So depende lang yan sa inyo, depende sa trip nyo, no? Pwede nyong unahin ang bawang, pwede nyo din unahin ang kamatis. So nasa inyo na yan. So sibuyas talaga yung aking inuuna kasi nga ang bilis masunog ng bawang. So minsan din naman, depende sa niluluto ko, inuuna ko yung bawang. At nung okay na nga ang bawang, isinunod ko naman yung kamatis. So igigisa lang natin yung kamatis hanggang sa madurog. Nag-add na ako dyan ng kaunting paminta. Syempre, walang katapusang mix, mix, mix. Imimix natin siya ulit. At nung okay na, nag-add na ako dyan ng Knorr Liquid Seasoning. So masarap talaga pag may Knorr Liquid Seasoning. Ganon din ba kayo? So ayan na yung ating kamatis. Hahayaan ko muna siya for about one minute para madurog talaga siya. At nung okay na nga ang kamatis, inad ko na yung pusit at nag-add na din ako dyan ng oyster sauce. Syempre, i-mix-mix na naman natin yan para makombine yung ating nilagay dyan na pampalasa. At nung makontento na nga ako, naglagay na ako dyan ng kaunting soy sauce. So tansyahan lang talaga to mga jay. Depende na lang talaga sa inyo kung gaano karami ang inyong ilalagay. Tansyameter ba? Ganyan talaga ang mga nanay. Magaling sa tansyahan. So nag-add na ako dyan ng kaunting sugar to balance the taste. Char. And then, i-mix-mix ko naman siya ulit. Then, inad ko naman yung ink na inalis ko kanina habang naglilinis ako ng pusit. Masarap kasi talaga ang adobo pag maraming tinta ng pusit. Syempre, depende lang yan sa inyo. Meron din kasing ayaw ng ink, inaalis talaga nila sadya. So naglagay na ako dyan ng isang kutsarang vinegar and then hinayaan ko muna siya na kumulo ng ganyan bago ko siya hinalo. At nung okay na nga, syempre, hindi ko talaga nakakalimutan na tikman yung aking niluluto. Baka kasi sobrang alat at sobrang tabang ganarn. At baka matanggal tayo agad sa trabaho at makauwi tayo sa Pilipinas nang wala sa oras. Char! <laughs> So that's it guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So ayan, ready to serve na yung aking adobong pusit ala Nyora version. Char! Let's eat guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye. God bless you all.